Hello po, magandang araw. Welcome back to my channel. At kung bago ka pa lamang po sa aking channel, please subscribe, like, and share sa aking mga video. Ngayon po ay uh, share ko lang sa inyo ang aking isang paraan para makatipid sa ating mga pakain sa baboy. Ang mahal po ng feeds ngayon. Ito po ay isang alternatibong paraan para tayo ay makatipid sa ating pakain sa baboy. Tara po. Ayan mga ka-farmers, ako mag-alaga ng tubo ng niyog. Ito mga ka-farmers yung aking tubo. Tubo ng niyog. Alagain ko yan kasama itong inagbinlid ng pala ng kwan, bigas. Ito yung nagpabayuhan namin noong nakaraan. Aking asama sa paglaga. Maganda itong pangpakain sa baboy. Menos sa feeds ng uh, napakamahal. Ayan, alaga ko sa talyasi mga ka-farmers. Ito yung aking tubo ay aking uh, hugasan muna para matanggal yung mga lupa-lupa. Maganda yan mga ka-farmers na pakain sa baboy. Manamis-namis. Nasamahan ng kaunting binlid ng palay. Ayan, ating alaga dito, kailangan ay yan ay adurugin para hindi siya malungkal. Ayan. Ito lang mga ka-farmers yung aking inagawa para ako'y makatipid sa aking mga alaga. Ito hindi pwedeng ipakain sa inahing baboy, yung buntis. Nakaka-agas ng bulaw. Baka hindi manganak ng hindi oras. Ayan. Ito'y asamahan natin ng binlid ng palay. Maganda ito mga ka-farmers na pakain sa baboy. Ating adurugin.
Ah, ito na mga ka-farmers yung aking baboy. Ito'y isang buwan pakahuli namin. Ayan mga ka-farmers yung aking mga baboy. Isang buwan pa lamang mga ka-farmers dito yan. Ito yung pinaghiwa-hiwalay namin para hindi nag-awayan sa pagkain ng kwan, baboy. Ayan. Ito yung aming inahinin. Hindi pa yan nagangangasta. Pwede pa siyang pakainin ng tubo. Ayun mga ka-farmers yung aming isang baboy na inahin. Hindi ko na siya pakainin ng tubo at yan ay pinakasta na namin. Isang buwan na siyang buntis. Ayun siya mga ka-farmers. Tatabunan ng nyug. Nilabas naman muna namin at mainit naman ang panahon. Ayan na yung ating tubo. Puno na yung ating talyasi. Alagayan natin itong ating binlid. Ayan. Maispuma yan mamaya pagka naluto. Tama na muna yun. Yung ating binlid. Binlid at tubo. Ayan. Mamaya ay ayan ay ating ah, kikita natin na luto na siya. Para siyang arena pag naluto. Pinong-pinong salpot na siya. Parang tinapay. Ayan, yan lang mga ka-farmers yung aking mga inalawak na pakain sa aking mga baboy. Kung sa pagpalaki, paglaki naman nila ay ayos laang. Mabilis naman silang lumaki. Yung nakaraan na yung binenta namin ay dalawang buwan at kalahati ay naka sixty-nine kilos kami. Ayan mga ka-farmers yung aking mga bubulaw. Isang buwan na sila. Lima yan. Tama-tama yung pampasko. Pambenta namin ng Pasko. Ayan yung malapit na itong mangandi ay aming hinahining ito. Panayan niya ang apat na buwan na siya. Palima.
Yan, para mas maganda kaya kasi pagka ikaw ay may sariling inahin, hindi ka na mabili ng bulaw na yanong mahal. Ah, ayan. At tingnan natin mamaya yung ating nilaga kung ano na ang kanyang itsura pagka naluto. Ayan na mga ka-farmers yung aking nilagang tubo. Ano siya? Nalutak na. Mainit pa lamang siya. Meron akong pinalamig dito na isang kaserola. Yun muna ang aking uh, bigay. Atakpan ko muna ito. Ito yung aking uh, bigay na pagkain ay. Tinubig-tubigan ko na at medyo malamig pa. Ito na siya. Okay, abigay na dito sa aking siya kong asabaw dito sa aking pakain ng baboy. Uh, ayan na mga ka-farmers. Oh. Kita ko na siya. Bigyan natin itong aking baboy. Alahok natin sa feeds. Gustong gusto nila yan. Nasambog ko yan mga ka-farmers sa feeds. Kung kayo ay uh, sa probinsya, malaki ang inyong lupain at nyugan. Tamang-tama yan kung kayo ay merong mga alagang hayop. Ay. Ayan, yung aking mga alaga. Tama-tama. Eh, eh. Yan ang gulo nitong aking mga alaga, eh, eh. Kulang lang ay akainin.
Ayan mga ka-farmers, ang aking nilagang tubo ng niyog. Menos-menos sa gastos. Ang mahal ng feeds ngayon. Ayan yung aking <laughs> ano ko ano, mga itsura oh. Tiyaga laang at sipag at tiyaga sa pag-alaga ng ayop. Ah, hanggang dito na lamang mga ka-farmers. Hanggang sa muli sa aking panibagong video. Sana nagustuhan ninyo ang aking pagbibideo na ginawa. Maraming salamat and God bless you all. Bye-bye!